Ano sabi ni ma'am mo?
Nagkukulay ako sa kina. Nag-i-change.
Nag-ano? Labi. Pwede na baktuton ko ta uli na kita. Baktot na saka.
Tani ka,
baktot na saka, Nonoy.
Tilko. Chaira!
Uli na, bala kamo.
Tanin ka yung tilko kaya.
Ay, baktot na. Pwede na, ate, baktot na. Dali. Ika, Noy, baktot ka?
Kapag bagnit. Bagnit ni Sarah.
Magigi ka na sana, Noy. Mas na, Noy.
Bagnit ni Sarah. Ayan na, kaya mo yan na. Ababawi yan sa akin. Eh, ang ganyan. Iyan sa ko.
Ay.
Iyan na. Ababuwid to.
Bubuwid to. Narigos kamo ito sa unan?
Di.
Sige mo narigos.
Iyan, iyan, ito, pinaangin namo.
Siin kita agi?
Ito, may anggin bagay de. Ay, tuma na kading balay.
Guba na. Yeah. Ay,
kina may ano na.
Mas bat pigpara. Mas na, Noy, dali na, Noy. Nang gubat mo na, lab, dali na, lab, oh. Magbaba na pag-abot yan sa una na, ta nang gubat mo nang sanit kading likod ko, di ako magparaal sang mabugat.
Ako tataw.
Oh, tataw ka pala na karga na kan sadiri mo.
Sabi mo, kaya ko.
Ina magpara, musta lang buta ni kan. Kan iagyan pati namo ko. Ay, Nonoy ko, natumba na. Oh, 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 oh.
Baba na ako.
Lat mo na. Magbaba ka kung sakaling dipisil kading bababaan, magriligid kita idi.
Butterfly. Tagun tayo mo.
Ay, lilincho sa. Oh, Nonoy. Basa nga ako.
Mita, may bayawas. Lahat may bayawas kita.
Atang lakbog pa kan.
Bayawas.
Ilaw ka, no, ilaw. Oh, mati, maligid kamo.
Ani. Bayawas.
Ilaw. Hala!
Alsam!
Alsam!
Pwede na tao nga anto si mama kung ano kan panara.
Da pare. Kay Mita, da man pa niya ito.
Da man.
Karne. Ayo na sanang kaining taba.
Ang karneng tabang ano.
Maniwang.
<coughs> Naon ako cellphone ko. Gamay white white di sa.
Buno kitang manok. Mita. Tado niya ang mga manok. Nananalag dapat. Mati ka tiklaw kayo lala. Tanga. Up, up, up. Pailot ako kay mama, kami.
Bye-bye na, Noy. Bye-bye. Uwi na kami.